Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Bali ngayong araw na to eh, nagpa-plat na nga tayo kasi gahol na tayo sa ano, sa araw kasi darating na sa uh, Biyernes yung ano, yung seedling natin mga kagulay. Bali kung mapapansin nyo, yung sinasabi ko ka nung nakarang ano, last vlog ko mga kagulay ay diretso plat na. Ayan, pero dap ang dapat dito mga kagulay ay ruruturin muna to na hindi yung nakakabit yung pang-plat niya mga kagulay kasi ganito ang mangyayari oh. Dito okay lang siya mga kagulay kasi medyo uh, maano dito, kumbaga ma malinis. Dito kasi mga kagulay uh, medyo tinubuhan na siya ng damo. Ayan, papakita ko sa inyo mga kagulay. Medyo tinubuhan na kasi siya ng damo mga kagulay, kaya mapapansin nyo dyan, eto nakaplat na siya. Ayan, ayan oh. Pulverized naman siya mga kagulay. Ang kaso lang yung dito niya mga kagulay ay damo-damo. Ayan, uh, gagrass cutter, gag magagrass cutter na lang ako siguro mga kagulay yan. Kasi hindi na nga pwedeng ano, uh, i-rotovator kasi gahol na sa oras kasi magtatabon pa ano, anong anong araw na bukas, Miyerkules na mga kagulay. Eh apat lang yung tao na magtatabon mga kagulay kaya gahol sa ano, sa oras mga kagulay, kaya ganyan na lang nangyari. Yan mga nasa gitna mga kagulay ay gagrass cutterin na lang yan. Ayan. Bali isang metro rin yung ano niyan mga kagulay, yung pagitan niyan. Ayan o, isang metro rin yung pagitan niyan. Ito yung mga ganyan mga kagulay. Ayan siya. Bali dito nga naulan. Ayan siya mga kagulay, yan, umuulan na. Kung mapapansin nyo, maganda naman yung ano niya. Kasi pino naman mga kagulay oh. Umuulan-ulan na nga lang mga kagulay, kung mapapansin nyo, nakikita nyo yung mga talsik yan oh. Ulan na yan mga kagulay. Kaya sisilong muna ako, gawa nga na mababasa itong cellphone na pinaganoan ko ng video. Mababasa siya mga kagulay. Bali, update ko na lang kayo kapag magsisimula na kami magtabon. Sa ngayon, ito lang muna yung ano ko, yung pagpa-plat mga gulay. Ito, ipapakita ko na rin yung ano, ah, rotovator siya mga gulay. Ah, ah, tractor, tractor siya na four wheels mga kagulay. Kaso lang, ah, kinonvert na siya sa ano, pang plat. Ito, papakita ko nga sa inyo kahit na umuulan na. Ayan o. Yan ang nagagawa niya, dodoblehin lang niya mga kagulay. Ayan siya mga kagulay. Ratsa! Ayan. Ayan, naka-plat na siya mga kagulay. Ayan, kung mapapansin nyo, flat na siya. Ayan. Pantay ba na? Pantay?
Yun. Teka lang mga kagulay, i-ano ko muna yung kawayan kasi pag-atras niya. Ayan siya mga kagulay, pasensya na kasi umulan-ulan. Yan ang kinalabasan nung sinasabi ko na, no, na diretso na plat. Pero ang dapat talaga muna dito, ma-rotovator muna siya ng walang ganon, yung harang na ganon mga kagulay, para maganda sana ang pagka-plat. Kaso nga lang, ah, gahol na kami sa oras, kaya diretso na talaga siya. Eh, diretso na lang na pang-plat. Ayan, ayan o, tignan nyo mga kagulay, papakita ko sa inyo kung paano yung ano niya, pagpa-plat niya. Ayan. Ingon ko ipakita na ako, lagunong mo ka. Ingon ko ipakita na ipakita na ako.
Ha?
Ingon ko sa video ba ipakita na ako. Ayan mga kagulay. Bale to, kung gusto nyo, kontakin nyo lang yung driver mga kagulay. Ang isang ano, isang hektarya.
Mga power.
Pila ang isang hektarya? ten?
Ha?
ten thousand isang hektarya? Ayan, ten thousand daw mga kagulay. Kung gusto nyo kontakin, dito lang sa ano yan. Bandang kapag taga San Francisco lang naman mga kagulay, pero nandito kami sa ano, sa pangalan nito, ah, Bayugan. Bayugan kami mga yan, oh. Na-flat na siya mga gulay. Dodoblein pa niya para ah, kumbaga ma tumaas siya mga gulay. Kapag dinoble niya yan, tataas na yung plat niyan mga kagulay yan. Yan siya mga kagulay. Kagaya ngayon sabi ko kanina, itong ano, gitna niya, nagagrass cutter na lang yan kasi hindi nga nga magagawa na ng ano, yun na lang ang paraan, yung gagrass cutterin yung gitna niya mga gulay para mawala yung damo. Kung sa pang-spray naman ng damo, hindi na nga ako nag-spray ng herbicide gawa ng ah, pangalan nito. Ag, uh, organic na kasi ang gamit ko mga gulay. Yan, ulan na. Pabasa na yung cellphone mga gulay, saglit lang. <coughs> Ay, takbo tayo mga kagulay. Ah, babasa na yung cellphone natin mga kagulay. Dito rin, malapit lang din dito sa bahay ang ano mga kagulay. Ay. Ayan mga kagulay, pupunasan ko lang yung cellphone gawa na nabasa. Ayan siya mga kagulay. Ayan, umulan na na malakas. Dapat nga matabunan na para hindi bumalik yung pagka-plat niya. Para hindi rin ano sana mga kagulay, pero ang lakas na ng ulan mga kagulay.
Yan siya. Bali, mga tatlong hektarya nga to mga kagulay. Bali, limang libo lang muna iano. Pagkasunod na sa January, tataniman ulit ng ano, mga three five. Kumbaga every two months, tanim kami ng three five. Every two months mga kagulay, sa mataniman lahat. Pero yung isang hektarya, iiwan yon para sa atsal at saka siling labuyo mga kagulay, yung nandun. Kasi kasama yun sa tatlong hektarya mga kagulay, nandun sa ano. Ewan ko kung nakikita, doon banda mga kagulay. Yan siya. Yan. Nandun yan sa may mga puno mga kagulay. Doon. Malawak-lawak to mga kagulay. Kaya abang-abangan nyo yung mga update ko. Mga Biyernes o kaya bukas, update ulit ako sa inyo yung pagtatabon namin. Isasama ko na nga sa, sana siya mga kagulay dito sa pag-ano ko na ito, pag-update dito sa pag-gagawa uh, ng plat. Kaso lang malakas ang ulan. Eh hindi na kasi ako nag-e-edit mga kagulay, diretso upload na lang ako mga kagulay. Kaya itong may papakita ko sa inyo, yun nga, yung kagaya na pagpapalat lang mga kagulay, yung diskarte lang sa ano, rotovator, harangan lang yung gilid-gilid para magawa siyang flat mga kagulay. Ayan siya. Ulitin ko mga kagulay sa magtatanong kung anong variety yung tatanim ko. Ah, yun nga yung Calixto F one ng East West Seed. Tapos yung gamit kong mga ano, mga gamot, fertil, eh, mga fertilizer ay yung uh, Agronica product. Yun ang gamit ko mga kagulay. Yan. Kaya hindi, kaya kung napapansin nyo kanina na, na sabi ko mag-grass cutter na lang ako sa gitna niya para um, hindi mawala ng silbi yung ano, pag uh, ano ko ng organic mga kagulay. Kasi kung mag-i-spray ako ng ano, ng herbicide, hindi naman mababaliwala, kaso lang pangit naman yon. Uh, kumbaga simula abono eh ang gamit ko uh, ag Agronica product, tapos haluan ko pa ng ano, ng kumbaga sisingitan ko pa siya ng mga mga synthetic, mga kumbaga yung pangalan nito, uh, herbicide, ay parang mababaliwala mga gulay. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Simulan na, lakas na. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pa pagsisimula ko dito. Uh, mga nasa five thousand to itatanim namin mga kagulay. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. Uh, God bless po sa ating lahat.